So ayan guys, gabi na dahil madilim na at ito na ang ating gulay na pako, ang ating ulam for today's video.
Never really know What's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things.
Hello guys! Welcome back na po sa YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay continuation po ito sa ating last video. So ang last video natin ay ito nga. Ito ang ating nakikita, yung pagpunta namin sa bukid. Nanguha kami ng kahoy at pagkatapos naming manguha ng kahoy ay nanguha na naman kami ng pako na ating magugulay. Pako in English, fern vegetable. So ngayon, ito ang ating for today's video. Lulutuin na po natin ang ating nakuhang mga pako. So ayan guys, pansamantala ay pansamantala, naglilinis ay paano ba, hinihimay na po ng aking dalaga ang ating pako para po maluto na natin for today's video. Kaya just watch and enjoy hanggang sa dulo ng walang hanggan. Charot. <laughs> So enjoy watching guys habang kami ay naghahanda ng aming gulay para ulam natin for this video. Ngayong gabing ito, ang ating uulamin ay adobong pako. So ayan, enjoy watching!
Ayan na guys, ang aming nakuhang mga pako. O diba? Pakpak na walang lipad. Oh, pakpak na hindi lumilipad. Ayan ang pako. Ayan guys, ulam natin ngayon.
Pagpasensyahan nyo na mga day na ang video natin ay sobrang seryoso po ng batang ito. Huwag na kayong magtaka, ganyan yan siya talaga. Walang salita, walang imik, ganun. Seryoso lang, o diba? <laughs>
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I
Bago maluto, kailangan hugasan. Ayan, hugasan muna natin mga people para malinis ang ating gulay-gulay na pakpak. O diba? <laughs> Pakpak. Pako. Ayan, ang pako-pako. Masarap din to siya guys, gawing kilawin, pero wala kami sa mood magkilaw, kaya ang luto natin ngayon ay adobong pako. Yummy, sarap. Ayan. Adobong pako mga people. Adobong pako-pako. So, ayan guys, dito lutuin na natin. Lutuin na natin ang ating pakpak. Ayan, igisa ang sibuyas at garlic. Ayan, gisa-gisahin. Compound. Madali. Dito, babaw. Tapol kung bayhanan ni. Ayan, hirapan tayo mag-ukay. Ay, maliit man ang ating kawali mga dyan.
Takpan muna natin kasi mahirap na. Mamaya na yan ukayin.
A few inches later.
Ayan, ukabin na natin. Lagyan muna natin ng Magic Sarap. Ayan. Magic Sarap. At ilagay ang toyo. At imekos-mekos. Ayan na siya. Mekos lang ng mekos. Ang buhok ko. Sarap, malinamnam. Sarap yan, guys. Pako. Nalilipong na ang gulay sa kakaukay. Hindi mahalo, ah. Ayan. Tapos takpan. Antayin na maluto.
1 hour later.
So ayan guys, gabi na dahil madilim na at ito na ang ating gulay na pako, ang ating ulam for today's video. Ayan, pinagpapawisan si Inday Dadil kahit gabi na. Ito yung niluto natin gulay guys na pako, ulam natin. Ulam sa mga pobre. Yan ang ulam guys sa pobre.
No. Pobre, guys. <laughs> Nang pobre, guys. Kapag ungo sa dapin, oh. Labi, special ka. <laughs> Ayan, guys. Kaon siya, guys. Nawa siya, guys, magkaon.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ayan, guys, kain tayo.
Losing almost
Ah, ang ginamos ba? Ito lang ulam namin, guys.
Getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks.
Para kaming karabaw. Kumakain ng sagbot. <laughs> Karabaw lang ang pig. Karabaw kami, guys. At ito yung ano, ginamos. Ay, Tagalog ginamos.
But if you don't wanna tell
Hindi ko alam ang Tagalog dyan, guys. Bala kayo, guys. Bagoong. Ah. Wala yung bagoong, no? Ang Tagalog ng ginamos, guys. Nasa, guys.
Here we go. You could take me there.
Nasa, guys. Saan? <laughs> Oh. Kain tayo, mga guys. Ulam natin. Pako.
I never really know
At ginamos. Muna man siguro ng Tagalog, no? Ginamos. Ito man.
And even when you're next to me, I feel like you
Mga taga-bukid lang ang makarelate sa aming ulam. Pahingi kami ang ulam. <laughs> Bagay. Kahit ganitong ulam namin, guys, masaya kaming kumain. <laughs> Masaya kami, mga guys. Kaon ta, guys. Sigurado. May espiritu, guys.
Bye-bye! Bye-bye na lang.
That's all for today's video and thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye guys and God bless everyone.
Bye mga guys! See you on my next video.